Siyan guys, mayroon ako dito customer na PCX. Ayan o, PCX 150. 150 sir, no? 160.
160.
160. So, ang problema ni sir dito sa kanyang ano, drain plug sa may ano, sa may gear oil. Ayan o, naputol. Ayan. So, hindi namin mabuksan yung upuan dahil nagluloko yung upuan niya, hindi mabuksan. So, ang gagawin mga kabuknoy para ma-pull out natin. So, try natin, tingnan natin yung problema ng ano, kasi naputol to ng ano, na mekaniko. So try natin once na gumalaw yung ano, yung kanyang bolt, may pag-asa tayo matanggal kahit di na gumamit ng welding. Ayan. So try natin kung gumagalaw mga kabuknoy. So napansin ko dito mga kabuknoy, nakikisama naman siya. Ayan, para iwas na rin ano. Ayan, medyo lumuwa na rin siya. So naputol ng ano to, naputol ng gumawa. So hindi na matanggal. So try natin. Tanggalin natin na ano, na hindi natin may buildingan. So gumagalaw naman siya, may pag-asa na ano. Kasi lumuwa na rin siya mga kabuknoy, oh. Yan guys, tsagain natin ano, sinsilin. So kasi di mabuksan yung ano, hindi mabuksan yung upuan niya. Sana makisama. So yan guys, magtatanggal sana tayo ng battery kung nabuksan yung upuan. So hindi natin mabuksan yung upuan, di ano natin, dukutin lang natin mga kabuknoy. Ayan. Dahil hindi mabuksan yung ano, yung upuan nyo. Ayan. So nakaiwas na rin sir dito sa ano, sa gastos si sir sa kanya ano, PCX 160. Ayan, naputol ng mekaniko. So grabe higpit ng ano, siguro grabe higpit ng gumawa. Ayan.
So mga kabuknoy, naputol na, tanggalan natin yung kaputol ng ano niya, ng drain plug sa may gear oil. So ayan. Shoutout muna kay sir. Nakaiwas ano? Nakaiwas talaga si sir dito sa ano ginawa natin na pagtanggal sa may naputol na ano drain plug sa may gear oil. Ayan. Kasi hindi nga matanggal yung ano upuan, so dinukot lang natin. So yun, nakisama naman yung ano, yung bolt na naputol. So yan guys, ito na yung ano natin yung pamalit. Ayan, hindi na kailangan gumastos ng malaki para ano lang i-pull out yung mga ganong problema. So kung hanggat kaya natin mga kabuknoy, gagawin natin yung hindi na mapapagastos yung may-ari or gagastos pa ng malaki para lang ano i-pull out yung mga ganong problema na naputol. Yun. So kung may mga problema kayo mga kabuknoy, bisitahin nyo lang aking page, saka aking Facebook page. Yan, saka aking YouTube channel. Ito lang yung problema ni sir. Grabe mga kabuknoy, dapat hindi na basta-basta mapuputol to once na ano talaga, sobrang higpit na ang paggaga ano. Yan. Yun. Hanggang dito lang mga kabuknoy, sana yung hindi na ano, hindi natin pinagastos na malaki yung may-ari sa ganung problema lang.